Muling nagharap ngayong araw ang petitioners at ang Grab Philippines patungkol sa basehan ng kumpanya para sa surge fee. Ito'y matapos maunsyami ang hearing noong Martes dahil walang naisumiteng dokumento ang Grab. Magbabalita ng live ang aming correspondent na si Stanley Gajete. Stanley, ano na ang nangyari dito sa hearing?
May sinagot na nga ng Grab Philippines ang issue patungkol sa fare charge na ayon nga sa mga commuters group ay dagdag pasanin sa mga pasahero lalo na noong holiday season. Ang kanilang rason, ito ay nakadepende sa bilang ng mga sasakyan at active online partner drivers sa lansangan. Ito ay kahit na kaunti o marami ang pasahero naghihintay o nagbubook online maging ang kondisyon ng trapiko. Anila, factor pa rin ang oras at kung tatanggapin ng mga partner driver ang mga pasahero. Nakadepende naman daw ang demand sa booking ng mga pasahero at lugar kung saan marami nagbubook. Ayon sa Grab Philippines, tumaas ng 70% ang demand noong Disyembre o halos doble ng bilang ng pasahero kumpara noong mga nakaraang buwan. Ito ay kahit hindi naman nadagdagan ang mga TNVS unit. Pero iginiit pa rin ng Grab na sumusunod ito sa fare matrix ng LTFRB, kabilang na ang surge noong peak ng holiday season at dynamic pricing kada kilometro. Transparent din daw sila lalo't nakikita naman ng customer ang pamasahe sa booking pa lang. Dagdag pa ng Grab, ang fare surge at dynamic pricing ay bahagi ng isang complex algorithm-based feature ng kanilang technology na ginagamit din ng maraming kumpanya sa buong mundo. Hindi stable ang pricing dahil nakadepende ito sa dami ng demand at bilang ng mga sasakyan at driver sa lansangan. Nakadepende rin ang algorithm sa layo o panggagalingan ng pasahero at distansyang ibibiyahe ng sasakyan. Ongoing pa ang hearing dito sa LTFRB at patuloy na kine-question ng Board en Banc ang rason ng Grab Philippines patungkol sa fare surge. At nauna na ngang sinabi ng LTFRB na target nila makapaglabas ng resolusyon patungkol sa issue bago matapos ang buwan. At yan ang latest dito sa LTFRB. Balik sa iyo, Mai.
Maraming salamat, Stanley Gajete, nagbabalita.